Guys, eto si Manay. Nagluluto naman ng barako. Ayan. At magkakape naman tayo ngayong hapon mga guys. Hapon na naman. Yung asawa ko guys, <laughs> nakakapagkape na. Ayan. Kape tayo mga guys. Ayan, nandito ako sa... Ayan guys, so andito naman ako sa aking balkon. Ayan. Ano ngayon guys? Alas tres. Ah, magka-four na yata. Tapos, ito naman yung kape ng aking asawa. Nagpandesal na kasi siya guys. Tapos, tapos, ano, habang nag-aano kasi ako guys, nagsasalang ng bikanin, bigas, naghuhugas ako ng bigas, tsaka nagsalang nung pag yung ubing gagawin kong halaya. Ano siya <laughs> guys, nauna na siya magkape. Tsaka ang ginawa ko ngayon guys, ay ano, yung tulingan, sinaing ko muna bago ko iprito. Ayun, kape tayo guys. Magandang hapon na maulan. Maulan ngayon guys, may bagyo kasi. Ito guys, ano, hindi ko na nilagay yung, yung lamesa na, na ginamit namin kahapon. Ito, nagano ko ng pandesal. Alam, ang palaman nito guys, dairy cream. Ito guys yung barako. Kape tayo mga guys. Hindi masyadong maano, palusong yung upuan ko guys. So dumadaos-dos yung, <laughs> yung mug ko. Kape-kape, magandang maulan guys, oh. Ang nakaganto ko guys kasi giniginawa ko. Tinitingnan ko guys yung puno dun sa may court na ang laki. Pakunwari ko guys, parang humapa, parang humapay, humapay, gano'n. Ang laki. Ang laki ng puno niya guys. Ang dami pati sanga. Bye guys. Thank you. God bless po.